Nakita eh niyo may pader dito sa likod naman. Ay, ay, wait lang. Andiyan tayo, agay. Ayaw muna tayo saglit dito. Para makakas na yung iso pag gusto. Nagu. Nagu, e. Nagu. Nagu, e. Kap. Imo ruta. Agay na. Sige, pre. Sige, pre. Kaya mo na, pre. Agay <laughs> mo, bangon-bangon, pre, ba? Okay. <laughs>

Ucolo, ucolo dopapel papel, boylo tak temira, ena, ena, lupa <laughs> apa lagi? <laughs> Gago, Uw, ww, kan, pasar, kapasar, wae kapasar, ah boy alo, black, temira right. ulit, wae ini basic nih boy, Kalon basic, Kalon It's a basic, boy, yo, wae ya, wae video tuh wae kataklat, ucolo temira. Merah <laughs> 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 uh, merah merah, suka tak? Gege, tira, tira. Nagi, anot, anot mayo. Hindi ka na sa buho. Ay, sa buho siya. Ha, ah, putsulo, last na na. Mo <laughs> <laughs> Run, three, fight. <laughs> fight. fight. Oh, fight. Ba, fight. Ba, <laughs> nice, sumaka. Kaya? Ibed. Tumira yung abaga na kay Lina. Oh, oh, oh. <laughs> <laughs> Iron Man, tumira ulit. Naulog sa buho. Okay. Dira ka mo dyan, bumatupa. Kas? Ayun okay. okay. na, Di pa Patay ka! <laughs> oh, tumira si Ivan. Isang tira bubak. Kung si Ivan, ba si Pao, no? Buyag, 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 buyag. Ayan, nasa ka, ya. Ah, dito na, Kas. Dito na to, Kas. Na? Ah, Timper, tumira. Atras, Kas. Tumira. Hanggang butas ka na lang. Hahaha! <laughs> Ayan, ayan. Tanda rambula. Wow. Balau dia. Kedua ni. Tadi mak gitu. Tadi tu kan apa? Ang ikay malaya pa. Kago. Batmu ginawa.

Si Mang Ulya na rin ah. Ayun! Wala ito, pansit kas ba? Uy! Oh, Gago! <laughs> <laughs> oh, ari aw. Ang oh, ka lang yapon sa may tumbaan mo ah. Oh, Oo, amalanta ka, <laughs> hindi ka nakadiretso. Kaboy lo na ko. Hoy! Hoy! Kasara na kas! Wow. <laughs> sige na, sige clip out ba? Wow! <laughs>